So yun mga tol, ah, panibagong ano naman to. <laughs> Kukuha kaming baboy. Nandito kami sa kabukiran ng, ng ano, um, hindi ko naman yung lugar to, pero kukuha kami ng baboy ngayon. Yan. Yung kasama ko isa. Grabe yung ano dito, mga daan, palusong lahat. Pero kaya. O titignan muna natin yung baboy kung maganda. Kumbaga sa Bisaya, gwapa ba? So, dami oh. Daming tanim dito na pwede mong gulayin. So, tsaka malawak dito, tignan nyo yung harap. Wait lang. Yan. Lawak ng lupain nila. Hmm. So, ito yung baboy. Titignan natin kung gwapa. Yan. Yun, narinig na.
Eh,
Yun.
ba agaw ni ano ni kapitan sa una. Kami may Israel?
Yan, baboy.
Oo, oh, Israel. Unsa man ni iwan eh?
Ayun.
Anay. Anay.
Ito isa.
Ano lang natin?
Payatot.
Kato mo to? Oo.
Mga biik. Isa. Yan.
Tapat na natin yung ano pare oh.
Ay, hindi yan ay.
Alis mo sa dito Eh, tungaw.
Sa unahan. Kala ko yun na.
Oh. Amo ba nagkisaraw? Sige.
Presko dito, no?
Kaya.
Ah, ito ang baboy.
Dili basta ba kami balita manguan ko anong ba.
Ay, layo ra man ni nindot na ito bro.
Ito na yung baboy. Tatlo.
Kami basta-basta mamalit-palit og mga karne.
Ay, gwapa. Ani.
Dere dako no.
Isa. Mm-mm.
Na. Pila yung kuan, kuha nila one sixty man guro.
Ano?
one ninety sa mo bayar na may mo bayar to.
Ana may bayar?
Mm-hmm.
Taga matin ah, ah, taga masga.
Ah, may may kanay ba.
Tulo ka baboy.
Tag sa kuan ni fifty ang karne sa ilagod.
Ay, one sixty ra.
At least by barato lang karne sa karne nila barato ila palit ra po.
Ganda dito.
Ay,
So yun mga tol, mukhang ano, nakita niyo yung baboy, yung tatlo, so mga fifty, fifty kilo kas alanganin. Dapat mga sixty pataas. So yun, ang kilo pala dito one fifty ang buhay. So hindi nagkaigihan sa price sa ano sa kilo. Ka-, tapos kahit kami, hindi rin kami ano kasi malulugi kami, tsaka maliit ka-, maano kasi maliit pa yung baboy. fifty kilo lang. So yun, hahanap kami ng panibagong buyer. Nagbibenta ng baboy. So maghanap kami. So ito yung buhay ng mambababoy. So ito baboy, payatot, mukhang may sakit. So hanap tayo ng panibagong baboy. So mamaya ulit, update ko kayo. So yun, pangalawang tingin tayo mga tol. Pangalawang baboy tayo kung magkakaigihan tayo sa presyo dito. So ito yung baboy nila. Tignan natin.
Wala pa, masikin pa.
Nag-isip pag sitinta na. Sapsing maglawas.
Bukol man.
Bahugan siguro.
Bukol man.
Sapsingon maglawas, okay og lakad og lawas.
Ah, magbawas timpang ron.
Nagsabot man na sila. Oo. Nagsabot man kamo.
Oo, ang to kung una good nine kuan diari as man one ninety man tong kuha nila gini pero kuan pa maabi man ako.
Ang daming dito, pato.
Kilos.
Dili man sila makuha og one ninety og kuan gamay. Amo kana gani. Ang ila kana maabot og lato.
Niyo malagi si Jana mga one hundred liters kape na.
So yun, nagkaigihan, nagkaigihan sa bayaran. So kikiluhin namin kung ilang kilo yung baboy. Kukunin ko na yung ano, yung kiluhan namin pangmalakasan. Pangmalakasang kiluhan. Titignan natin kung ilang kilo. Ah. Ah. So yun, dala ko na. Dala ko na yung pangmalakasang kiluhan. Titignan natin kung ilang kilo ba. Ah. Ah. Kuha baboy. Aray ko.
Ano sila kabulan,
Pakulo pa man ang amo nabilin. Adlaw mo.
Dara pare.
Niyon kay na mga
Basa.
On, kuha, kilid ka na guba.
Oh, kilid ra kay
Gagmay mo jag isong dito.
Ngayon, dagko na.
Kinagma.
Sila pag ulaw man na to ani. Ulaw man na to ani.
Amo gani.
Siya makay una to ni pili.
duwa po man naglawas ato.
Amo? Ano?
Problema to ko no. Kato ko tao sa bato, kay clinic ka ba?
Ngilad ba dya? Maglawas. <laughs>
Huwag lang, huwag lang tatakbo.
Walang tatakbo. Walang din tubig ting. Ini pati mo.
Ano para sige.
Kaya padaplin tong kuno narabay lansang. Kung imong kitamakan narabay lansang padaplin.
Tangtangan doon isa. Kay para sa doon pagdaog.
Ha?
Tangtangan doon isa.
Yara, ako sa hektar kay basi nag aling ni mo tablo ra ko tag kuan ani, bukod.
Oh. Ah, di sur di sur to alay.
Murag kuan man na siya murag.
Kaya na ako diri paggawas. Ang hero man video.
Nga to, aling man to nga to, di pula sa mo ko dito dito.
Isa ra man to dito kay pasagda man nila dito nang libot-libot kay mas pangaon pa sa.
Lasing. Bukas kasi aw aw. Tagaw sa dito na ba? Eh, ara, ara pare.
Tama ka, nailatsan diha.
Ay dako na na ini.
Na may matanaw sa sud, nadako naman sa gawas.
Gamay ra tanaw sa yan.
Abre itong kwante, punta natin.
Kita putahan.
Mugawas na.
I ikuan ang naong.
Pero sinta ni kapin.
Yara, yara. Isa isa pa ba Pagka
Wala siya.
So ayun mga tol, um, nakuha natin yung dalawang baboy. So yan. Nakuha natin um, eighty at saka um, sixty ang kilo nung isa, nung ano. So titignan natin yung baboy dito sa taas kasi baka sakaling makuha pa natin. So tara. Ito yung babuyan nila sa baba. Yan. Tignan lang muna natin kung pwede na.
Sige ako ingon dito. Kay makuha kasi kuha ni.
Ano eh?
Pagka ka bulan. Katong igsoon akong kuha na to na dito sa tunga pero anayon nun to namo.
Dili ra mi mo, dili ra mi mo kuha ni kay namo gyud nagsakit dito sa tapad sila dito sa Magpayang.
Kanino?
Ay nagsakit ba niya sa dito pa niya sa kuan Martes. Sa New York.
Asa
Ha? Ito, magkuha ko wa may gay na wa dito no balag layo mo kuha basta kay safety ang baboy.
So yun. May isa nga. May isa pa nga doon na baboy.
Wala may kuha dito tapad ay noon diya sa tapad pero wala.
So di natin alam kung makukuha niya yon. Kasi hindi namin pwedeng itambay yun gawa ng mahirap na.
Nagsakit ang kuan nagpunta na sa Mabini.
Nagkakasakit kasi mga baboy. So yun.
Basta ka pagkabalo jud namo dito sa Mabini sa dos, wa jud man.
Tingin ko parang hindi. Hindi nakuha. So uwi na kami. Sa abang na sa next video natin mga ka-A C. Oh, grabe. Pagod ako dun ah. Tabi-tabi po. Maki-upo ma'am po. Grabe, kapagod pala yung ganito, yung kukuha ka ng baboy. Hindi basta-basta yung trabaho na ganito. So hanggang dito na lang mga tol. Alis na kami.